Welcome po sa lahat ng mga naka-tune in, lahat ng nanonood at nakikinig ngayon. I am Dr. Rodel Olega, your naturopathic medicine doctor. Alam niyo ba na mahigit 27 million ng mga Pilipino ang obese? At ang bilang nito ay mabilis pang umuusad at patuloy na nadadagdagan. Maraming sakit ang kaakibat ng ganitong klaseng kondisyon, kagaya ng diabetes, na pwedeng magdulot ng maraming komplikasyon tulad ng pagkabulag ng mata, pagkasira ng bato na maaaring mauwi sa pagdadialysis, at ang pagkasira ng mga ugat ng ating kamay at talampakan na maaaring mauwi sa amputation. Mas tumataas din na halos 50% ang posibilidad ng pag-atake sa stroke o pag-atake sa sakit sa puso. At madalas ay nagiging sanhi rin ito ng sakit na cancer. Ang Lean and Green Trading Corporation ay nakita ang ganitong health issue ng ating mga kababayan. Sa pangunguna ng mga dalubhasang doktor, sila ay bumuo at gumawa ng mga produktong magbibigay solusyon sa mga ganitong klaseng kondisyon. Ang mahiwagang kape ng Lean and Green ay sinuri at siniyasat ng mga dalubhasang tungkol sa bisa at husay nito sa pagpapapayat. Ito'y nagtataglay ng mga piling-piling sangkap sa ligtas na pagpapababa ng timbang ng mga umiinom nito. Ito'y may sangkap ng Garcinia Cambogia na kilala sa buong mundo na appetite suppressant. Ang green coffee bean na nagtataglay ng mataas na chlorogenic acid na siyang nagbibigay ng mataas na alkalinity ng kape para maiwasan ang paghapdi ng sikmura. Gayon din ang L-carnitine para sa maayos at maginhawang daloy ng dugo at para maiwasan ang pagkakaroon ng pag-atake sa puso o stroke. Ang green tea na siyang kilala bilang fat burner ay lumulusaw ng taba, samantala ang psyllium husk fiber na siyang tumutulong para linisin ang ating bituka, partikular sa mga may irregular na bowel movement. Tandaan, 90% of all diseases begin in unhealthy colon at pwedeng mauwi sa tinatawag na colorectal cancer. Ang Lean and Green Coffee ay dinisenyo bilang colon cleanser na perfect sa may mga irregular bowel movement. Dagdag pa nito ang collagen na siyang nagpapabagal ng ating pagtanda o ay tinatawag na anti-aging. Tumutulong din itong ayusin ang mga damaged joint at damaged tissue na nagsisilbing sakit ng maraming mga katandaan. Ito'y ginamitan ng stevia para sa mas malinamnam at masarap na lasa ng mahiwagang kape.
Sa mga hindi naman umiinom ng kape at sa mga taong nagnanais ng isang mabilis pero ligtas na resulta sa pagpapapayat, ang Fit Plus ay nagtataglay ng mataas o concentrated ingredients na matatagpuan sa mahiwagang kape tulad ng Garcinia Cambogia, green tea extract, L-carnitine, psyllium husk, green coffee bean, andyan din ang collagen, at ang pinaka-component o tampok na tinatawag na ingredients nito ang tinatawag na white kidney beans. Ito'y kilala bilang mahusay na fat burner at mahusay na sugar blocker. Ito rin ay ginagamit na mahusay na food supplement sa mga taong may karamdaman o sakit sa bato. Ang Power Duo o ang pinagsamang produkto ng mahiwagang kape at Fit Plus ay nagbunga ng sandamakmak na resulta sa mga kababayan nating sumubok nito. Halos libo-libo mga kababayan natin ang nagdiriwang sa ganda at bisa ng paggamit ng produkto. Kaya sa mga kababayan natin na ang problema ay ang mabigat na timbang at wala sa hulog na hugis na katawan, bakit hindi mo subukan ang Power Duo ng Lean and Green? At para sa mga taong madalas dapuan ng ubo, sipon, lagnat at trangkaso, ang vitamin C with zinc ay essential sa ating katawan. Ito ay essential dahil sa ito'y hindi pinuproduce ng ating katawan. Ito ay water soluble na madalas matatagpuan sa mga pagkain ng prutas at pagkain ng gulay. Ang vitamin C with zinc ay tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune system na siyang direktang lumalaban sa mga oxidative stress na nagbibigay ng maraming sakit sa ating katawan. Ito ay tumutulong para sa maayos na pagdaloy ng ating dugo sa ating katawan upang maiwasan ang pagtaas nito. Maliban dito, ang vitamin C with zinc ay tumutulong rin sa pagpapanauli ng pulang dugo o yung tinatawag na hemoglobin. Mabilis rin gumagaling ang mga sugat sa ating katawan at naiwasan ang iba't ibang impeksyon nito. Mas lalong nagiging epektibo ang paggamit ng collagen kung mayroong vitamin C. Kaya para sa younger looking skin at healthy, strong body, ugaliin ang pag-inom ng vitamin C. Sa mga kababayan natin na hirap na hirap matulog at madalas na ayaw dalawin ng antok, o kung nakakatulog man ay tulog manok. Kapag nagising, hindi na kayang bumalik sa masarap na pagkakatulog. Kaibigan, hindi healthy yan. Ayon sa datos ng ating Department of Health, lubhang tumataas ang bilang ng mga taong nagkakaroon ng anxiety, depression, at behavioral problem na kung hindi maagapan, ay maaaring mauwi sa malubhang karamdaman. Ang guyabano with blackcurrant ay nagtataglay ng mataas na uri ng antioxidant na siyang tumutulong labanan ang mga free radicals na dumadapo sa ating katawan. Ang guyabano, graviola o soursop, kilala rin sa buong mundo na 10,000 times more powerful than chemotherapy. Ito'y sinamahan ng kakaibang protina mula sa gatas ng baka na kung tawagin namin ay lactum, na nagbibigay ng kakaibang calming effect sa ating utak para sa mas mabilis, mas masarap at mahimbing na pagtulog. Maaari itong inumin isang oras bago matulog para sa mas mabisang epekto at resulta nito. Kaya para sa matibay na kalusugan at kumpletong tulog at masarap na pahinga, ugaliing uminom ng guyabano with blackcurrant juice ng Lean and Green. At para naman sa may malalambot na kargada at nagliliitang sandata, kaibigan, ba't di mo subukan ang kape ng mga barako? Ito'y nagtataglay ng mga espesyal na sangkap para sa pagpapainit ng samahan, matigas na paninindigan at pampahaba ng pagmamahalan. Isa sa kinikilalang sangkap nito ay ang tinatawag na Tongkat Ali. Ito ay kinikilala sa buong Asia, lalo na sa Indonesia at Malaysia, bilang mahusay na nagpapalakas ng katawan ng mga kalalakihan at kababaihan. Ito rin ay nagbibigay ng kakaibang tikas at sigla ng mga kalalakihan. Dagdag pa ang tinatawag na maca na madalas na natatagpuan sa kabundukan ng South America. Ito ay may natural na sangkap na lubhang nagpapalakas ng ating kalalakihan sa pakikipagtalik at ito rin ay kinikilala ng mga dalubhasang herbalist na doktor sa pagpapataas ng tsansa ng fertility sa mga kababaihan. Inaayos rin ito ang maluwag na pagdaloy ng dugo upang maiwasan ang pagtaas ng blood pressure na maaaring mauwi sa stroke at atake sa puso. Ang ginseng na kinikilala ng mga dalubhasang Chinong doktor bilang gamot o lunas sa mga may hormonal imbalance ay kabilang rin sa sangkap ng produktong ito. Ito ay ginagamit ng maraming doktor para sa kagalingan ng iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, stroke, at sakit sa puso. Sinamahan pa ng malunggay para sa mas kumpletong nutrisyon at balansing pagtaas ng mapulang dugo o yung tinatawag na healthy red blood cells. Kaya, para sa mas matigas na pangangatawan, mas mahabang pagmamahalan at makatas na paglalambingan, subukan mo ang kape ng barako. Ang phytostin o mangosteen na may scientific name na Garcinia mangostana ay kinikilala sa buong mundo bilang isa sa pinakamahusay na traditional medicine.
Ito ay madalas matatagpuan sa Southeast Asia na may pinamagatang Queen of Tropical Fruit. Ito ay ginagamit ng maraming traditional medicine doctor bilang lunas ng maraming karamdaman. Ito ay nagtataglay ng anti-cancer, antioxidant, anti-diabetes, mahusay na lunas sa sakit ng atay, panlalabo ng mata, sa mga dumaranas ng matinding depresyon, masakit na kasukasuhan, o tinatawag na rayuma, at gayon din sa may mga irregular bowel movement. Ito'y sinuportahan ng mga pag-aaral ng mga dalubhasang doktor ukol sa kakaibang bisa at husay nito sa pagpapanauli ng kalusugan ng tao. Para sa katiyakan ng ating kalusugan, maaaring uminom ng isang capsule 3 beses sa isang araw para sa mga kababaihan at kalalakihan. Ang sakit sa puso at stroke ang numero unong kumikitil ng buhay ng lahat ng tao sa buong mundo. Ito ay tinaguriang traidor na karamdaman. Ang sakit sa puso at pagka-stroke ay maaari namang iwasan sa pamamagitan ng wastong pagkain, tamang ehersisyo, regular na pag-inom ng tubig, positibong pananaw at regular na pag-inom ng CardioNerve. Ang CardioNerve ay nagtataglay ng L-arginine at L-citrulline na isang uri ng amino acid na kailangan-kailangan ng ating katawan para sa pagbuga ng nitric oxide. Ang nitric oxide ay natural na sangkap na inilalabas ng ating katawan para sa pagpapaluwag ng ating mga ugat at pagsasaayos na daloy ng dugo sa ating katawan. Kadalasan, ito'y humihinto at bumabagal ang production sa ating katawan kapag tayo'y nasa edad na 40 anyos. Kaya madalas naririnig natin, life begins at 40. Kaya sa tulong ng CardioNerve ay muling ibinabalik nito ang malakas at malusog na production ng nitric oxide sa ating katawan. Ang CardioNerve ay perpekto sa pagsasaayos ng maayos na daloy ng dugo. Pinaluluwag nito ang makikipot nating ugat na nagiging sanhi ng stroke at pag-atake sa puso. Ang maayos na daloy ng dugo ay nagbubunga ng maayos na performance ng mga kalalakihan. Ito'y nagbibigay ng kakaibang tibay at resistensya sa pakikipagtalik. Ito rin ay mahusay na food supplement para sa mga taong may concern sa sakit na diabetes, sapagkat tinutulungan nitong maiwasan ang pagkasira ng mga nerve at ibang internal organ na lalo na ang pagkabulag ng ating mga mata.
This time, usapang pangkababaihan tayo. Alam ba ninyo na 90% ng sakit ng kababaihan ay bunga ng maling paggamit ng sanitary pad o napkin? Ayon sa mga pagsusuri, ang ordinaryong sanitary pads ay gawa sa mga recycled papers na ginamitan ng iba't ibang uri ng chemical ingredients upang ito'y muling pakinabangan ng mga kababaihan at kabataan na gumagamit ng diaper. Napatunayan ng mga dalubhasa na ito'y hindi ligtas at may bantang panganib sa ating kalusugan. Dagdag pa nito ang mainit na plastic materials na nagtatrap ng bakterya sa sandaling datna ng gumagamit nito. Ang resulta, mabaho, maamoy, at hindi kaaya-ayang kondisyon sa sandaling ito'y tumagos at ang chances na bumalik sa loob ng katawan dahil sa madalas na pag-upo, pagtayo ng mga kababaihan sa gitna ng kanilang monthly menstruation. Kaya tumataas ang bilang ng mga kaso ng mga sakit ng mga kababaihan na may UTI, PCOS, PMS o premenstrual syndrome, dysmenorrhea, allergy, vaginal discharge, infertility, inflammation sa uterus, at cervical cancer. Ilan lamang ito sa mga peligrong dulot ng paggamit ng maling napkin. Kaibigan, hindi mo deserving ang ganyang klaseng kondisyon. You deserve to be happy. Kaya ang Happy Pads ng Lean and Green ay nilabas na nag-iisa lang sa Southeast Asia upang solusyonan ang ganitong klaseng kondisyon. Ito ay gawa sa 9-layer breathable materials cotton para sa mas maginhawang pakiramdam nito. Ito ay nagtataglay ng soft gel materials na nag-absorb ng fluid up to 250 ml para iwas tagos, iwas basa. Ang Happy Pads ay nagtataglay ng graphene technology at negative ion upang mapangalagaan ang ating kalusugan sa anumang uri ng bakterya at viruses na maaaring puminsala ng ating kalusugan. Ang Happy Pads ay may tatlong uri ng design. May day pads, night pads, at panty liner. Kaya huwag tipirin ang kalusugan. You are not deserved to use junky pads. You deserve to be happy and healthy. Always remember that life is beautiful and wonderful. Be happy at all times. Use Happy Pads all the time. Para sa naghahangad ng kutis artista pero walang enough budget, ba't di mo subukan ang Beshiko? Ang Beshiko ay nagtataglay ng napakaraming benepisyo para sa isang makinis, malinis at maputing balat. Ito ay gawa sa natural whitening milky bath soap na nagbibigay ng kakaibang kinis at puting balat.
Inaalis nito ang mga pekas o pigmentation, peklat at anumang sakit sa balat. Kaya sa mga nagtitipid at nais ang kutis artista, try mo ang beshi ko. At syempre, para sa maginhawang pakiramdam, kung ang hilig mo ay ang pagpapamasahe, iba pa rin ang natural liniment oil. Ito'y gawa sa iba't ibang uri ng halaman gaya ng malunggay, luya o turmeric, at ang tinatawag na natural oil mula sa virgin coconut oil. Ito'y perpekto sa mga nanunuot na sakit ng kalamnan at kasukasuan. Ito rin ay perpekto sa madalas mag-travel na inaabot ng pagkahilo at pananakit ng sikmura. Ang liniment oil ng Lean 'N Green ay tatlong variant. Nariyan ang Moringa Herbal Oil na perpekto sa pangmatagalang bisa. Nariyan din ang Moringa Gel para sa non-sticky and non-oily sa ating skin. At ang Moringa Turmeric Gel para sa panghaplos ng nananakit na kasukasuan. Taglay nito ang 100% soothing effect para ibsan ang sakit na iba't ibang parte ng ating katawan. Kaya para sa relax at maginhawang pakiramdam, gamot sa arthritis at kasukasuan, subukan mo ang liniment oil ng Lean 'N Green para sa kakaibang relax, sigla at kaginhawaan. Hindi masama ang maging pihikan, lalo na kung para sa ating kalusugan. Ugaling Pilipino, magarbo sa napakaraming bagay na hindi naman kailangan. Subalit, kapag kalusugan ang pag-uusapan, lagi na lang namamahalan. Laging tatandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Madalas, kapag napabayaan, ito hindi na napapakinabangan. Hanggang sa muli, I am Dr. Rodel Olega. Mabuhay, mayaman. God bless us all.